Yo, what's up ulit mga tropa? So ngayong araw mga tropa is November two. So nandito ako ngayon sa public cemetery ng Cainta. So ngayong November two na pala ako nadalaw sa aking mga magulang mga tropa. Hindi na ako sumabay kasi sobrang dami ng tao pag-uwan. So kasama ko ang ate ko mga tropa, yan nasa unahan. So dito lalakad lang kami. So medyo marami ding tao sa loob. So bawal ang sasakyan pero may taxi sa loob na nakapasok mga tropa. So lalakad kami papunta doon sa ang puntod ng aking mga magulang mga tropa. So ito yung kaganapan dito ngayon sa public cemetery ng Cainta ngayong November two. Dalaw-dalaw muna tayo, baka tayo dalawin mga tropa. Yeah. Diyan mo na lagay, oh.
Hindi ka pwede mag
At syempre kung makikita nyo, hindi talaga maiwasan dito ang mga pasaway. Tingnan nyo sa taas mga tropa, nilagyan na lang ng nilagyan na lang at diniskartehan para maiakyat lang yung kandila yung mga tropa. Pinatungan ng bato sa taas. At ganito nga pala mga pansyon dito sa public cemetery mga tropa. Sa isang pansyon, apatan mga tropa, yung iba tatluhan. So sobrang dami ngayon ang dumalaw pa rin na nakikita nyo sa baba niya, no. Daming bulaklak at kandila mga tropas. So apat-apat yan sa isang pansyon, yung iba tatluhan, yung iba apatan. At yun na nga mga tropa, eto after few inches pauwi na kami mga tropa. Mara-, marami pa rin dumating mga tropa kasi magpa-, magagabi na. So ayan, tamang lakad kami pauwi na naman mga tropa.
Hindi na kaya mais kunyente.
So may nakita kasi ako rito mga batang kakaiba.
Daming tao. Konti na lang.
Ayan oh, happy Halloween na mga tropa, treat or treat.
Tara, video natin to. Trick or treat.
Ganda ng costume, idol ah.
Eh, vlogger ka, kuya.
Okay ka muna. Vlog-vlogan lang to.
Vlog, vlog, vlog. Vlog, vlog.
<laughs> Okay ka muna.
Eh, may bensin kayo.
Stick ah. <laughs> Nakadami na.
Hmm, solid.
<laughs> Yan, kaganapan ngayon dito, Ados. So, Ados na ako pumunta mga tropa. Dalaw tayo, baka tayo dalawin.
Ayun, dami ng ano.
Dami doon, no? Dami na doon.
Ang dami na rin, no?
Yun po dati, wala pa yan, no?
Oh, wala pa.
Buti nga, fourth floor lang eh. Sa barracks, ang tataas na.
Saan bara? Sa Pasig?
Doon, Pasig. Dapat yan, lagyan ng hagdan pataas.
Ay, ay, ayusin na sa barracks ang last na ano, sa January katapusan twenty twenty-five, aalisin na yung mga ano doon. Yung mga naka ano sa barracks, kailangan i-follow up na yung
Exit na tayo. Ito yung exit tsaka entrance. Ayun, oh. Ito na, ang layo. <laughs> Oh, di ba? Ganito dito. Walang mga sasakyan sa loob. Bahala ka sa labas kahit saan mag-parking. Yan yung labasan. Yan din yung pasukan. Lakad. Walk in. Walk in. Sama ko sa ate ko. Ayan, oh. Dalaw muna. Baka tayo dalawin. Magsi-six na mga tropa. Biyahe tayo mamaya. Tayo nakapark, oh. Ayan. Ayan parkingan nila. Ayan. Maliit lang. Tapos andito yung mga kapulisan natin sa likod na yan. Sa likod ng tent na yan. Kaya safe kayo dito sa public cemetery. So uwi na tayo. Let's go!